Magandang araw po sa ating lahat. Meron lang akong isi-share po sa bawat isa sa atin, no? Sabi po dito sa Philippians chapter four verse six, kaya huwag ninyong ikabalisa ang anumang bagay, sa halip hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng may pasasalamat, no? Sabi dito, huwag daw natin ikabalisa yung anumang bagay, no? Sa halip, hingin natin sa Diyos yung ating mga pangangailangan, no? Minsan, feeling natin, nagkukulang tayo, pinagkukulang tayo ng Diyos, no? Minsan, tingin natin, dahil nakakapagod na yung paligid natin, feeling natin walang nangyayari, no? Pero sabi niya dito, huwag daw tayo mabalisa. No, sa halip, hingin natin sa Diyos yung lahat ng ating kailangan, no? Hingin lang natin sa Panginoon, no? Pangalawa po, sabi dito, ibibigay ng Diyos ang ating mga kailangan. Kasi yung una, huwag daw tayo mabalisa, no? Ngayon, ibibigay naman ng Diyos yung lahat ng ating kailangan, no? Sabi niya, at buhat sa kayamanan niya ang hindi nauubos, ibibigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus, no? Dito ang binanggit niya na kayamanan sa langit na hindi nauubos, no? Ibibigay niya ang inyong kailangan, no? Isusupply ng Panginoon yung lahat ng ating pangangailangan, no? Sa alin? Sa pamamagitan ni Jesucristo. Nung time na namatay ang Panginoon, binigay niya na sa atin lahat. Pero ibibigay pa rin ng Panginoon sa atin, no? Sinusuplayan pa rin tayo ng Panginoon. And number three, ibibigyan tayo ng lakas ng Diyos, no? Sa pamamagitan ni Kristo Jesus. So, sabi dito sa verse thirteen ng Philippians chapter four verse thirteen, ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo, no? Very familiar verse to, no? Ano sabi doon? Ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Kung ikaw, kapatid, nanghihina ka ngayon at kinakailangan mo ng encouragement ng Panginoon, basahin mo itong mga verse na to at pag-aralan mo. Feeling mo, hindi nabibigay ng Panginoon yung pa- mga pangangailangan mo. Dito makikita mo kung gaano kalawak ang pagmamahal ng Panginoon sa atin, no? Isipin nyo, sa verse nineteen pa lang, no? Susupply ng Panginoon galing sa langit yung kayamanan niya, no? Kung maiintindihan mo yon, no? Lalo sa mga Kristiyano, no?
Minsan, pagod na tayo sa mga nangyayari sa paligid natin. Pagod na tayo physically, spiritually. Pero sabi niya, ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ng Panginoong Hesukristo, no? Hindi lang physical, spiritual, no? Pati spiritual, bibigyan tayo ng lakas ng Panginoon. Nakakapanghina, sa totoo lang, pero lahat ng yan ibibigay ng Panginoon, no? Kung pagod ka na, kailangan mo ng lakas, ibibigay ng Panginoon yan. Kung kulang ka, feeling mo kulang yung mga nangyay, mga dumarating sa'yo na pagpapala, feeling mo kulang, hindi. Sakto lang yung kasi sabi ng Panginoon, ang biyaya niya ay sapat, no? Biyaya ng Panginoon ay sapat sa lahat ng ating pangangailangan, no? Kaya, tiwala tayo sa Panginoon, maniwala tayo. Huwag tayo mabalisa, kasi ibibigay ng Diyos ang ating mga pangangailangan. Bibigyan niya tayo ng lakas na nanggagaling sa Panginoong Hesukristo, no? Kung tayo lang, mapapagod na tayo, no? Pero dahil meron tayong Diyos na magbibigay sa atin ng lakas, no? Pagpapalain niya tayo. No? Either yan sa trabaho, sa bahay, o sa paligid mo, no? Ang lahat ng yan, bibigay ng Panginoon. Siya ang magsusupply ng lahat ng ating pangangailangan. So maraming salamat po. We pray na mapagpala po tayong lahat, no? Ingat po tayo sa ating paglalakad at pagbibiyahe. God bless po.